Sa lumipas na trahedyang dulot ng nagdaang bagyong Pepito, isang kwento ng pagsubok at pag-asa ang ibinahagi ng isang haligi ng tahanan sa programang Count Your Blessings nina Congresswoman Cherry Umali at Dr. Kit De Guzman. Si Fernan Lapurga mula sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija ay isang ama na nawala ng asawa at anak matapos silang tangayin ng rumaragasang baha mula sa bundok. Kasama ang kanyang pamilya, sinubukan umano nilang lumikas, ngunit sa bilis ng pagtaas ng tubig ay hindi nila nagawang makatakas. Ayon kay Fernan, nanatili siya sa tabi ng kanyang pamilya hanggang sa huli, ngunit sa kasamaang palad ay hindi na nagawang kumapit pa ng kanyang asawa at isang 13 years old na anak, kaya nahiwalay ang mga ito at tuluyang inagos ng tubig.
Yung agos.
Tumutunog po para pong talagang umahagibas po. Galit na galit yung tubig.
Malakas kasi from ano yun, Doktora Kit, eh, bundok eh.
Oh. Saan po ba kayo nakatira na area?
Doon po sa tabi po ng ilog.
Tabi ng ilog.
Ito po yung ilog, tapos pumarte po kami sa mismong mataas. Yung mataas na pinuntahan namin, inabot din po yun.
Hmm.
Doon na kami naanob.
Kwento pa ni Fernan, himala siyang nakaligtas kasama ang kanyang panganay na anak at pamangkin. Kaya kinabukasan ay agad nilang hinanap ang kanyang mag-ina, ngunit natagpuan ang mga ito na wala ng buhay makalipas ang 5 araw ng kanilang paghanap. Sa kabila ng sakit na pinagdadaanan, nananatiling matatag si Fernan at patuloy na nananalangin para sa lakas na harapin ang kanyang buhay at hilingin na sana'y nasa mabuti ng kalagayan ang kanyang mag-ina.
Titimpla mo ako ng kape, tapos titimplahan ko din po siya.
Oh.
Yung po ang mga lambing namin, dalawa.
Ipinagpapasalamat din niya ang mga taong ginamit ng Panginoon upang siya ay matulungan, kabilang na dito ang kanyang mga kamag-anak at lokal na pamahalaan na sumagot sa lahat ng kanilang pangangailangan. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.